Hindi ba? Yan mga kainsan. Nakita po namin yung uh, nakita po namin yung dudugas ng saging. Ayun po. Oh. Yan ang bilis. Ayun oh. Ito yung nakita mo. Yan yung dumadali ng saging. Oh. May bubong na po lahat. Ang binugwa, ang nagbubong po niyan, sina Utoy kanina, at ako po ay galing doon sa kabila, dating ko may bubong na. Yan, tapos po ari hinakot namin kanina itong ano. Yan ito. Eh, di ba't ito po ay nando sa kabilang kubo? Ito ay nagagapok gawa ng nasa labas. Yan, amin pong dinala din eh. May lamesa na po kami. Tapos ay ang bubong yari na po. Yan. Yari na. Tapos ay para atin pong lilinisin na rin. Para bang ano mga kainsan, merong mga nakausli ari, lalagariin po natin. At amin, amin po lilinisin ito. Medyo madumi na po ay. Ito eh. Yan, si Kuya Yuan po. Ari, oh, nakausli. Yari na. Oh. Ang gagawin naman natin, natin po bukas ay lutuan. Baka dito po ang ating lutuan mga kaisan. Dito. Yan. Dini ang ating lutuan. Banggirahan. May gripo. Bang, yung banggirahan po, kung tawagin sa amin po ay, oh, ano nga bang banggirahan? Lutuan. Tapos ay dayagan po. Hugasan ng plato. Yan, atin lang po rin anuhin. Para maganda-ganda pong tingnan. Oh, wari ko ba sa kasalan, yung pang maghahagis ka ng barya, ganari ito ate mo. Ganari. Mga ganyan lang, hahagis ka ng barya. Pang ano ka. Wari ko talaga ako mga kasan ay matanda na ay, mag-aanak sa kasal na naman ako ay. Dalawa. Ay ano biro. Ay talagang matanda na. Ay dati ninong, ninong laang ay. Aba ngayon ay anak sa kasal na. Ay makakatuloy na naman sa bangko. Ganari ito oh. Makakatuloy ka na naman nakaganari oh. Hagis ng barya. Pangkatapusan yun. Marami nakaka-relate sa inyo. Babay le, babay le. Parang mali ang pwesto ko. Aparito ang hangin eh. Pero yan na. Ano nga ba? Oh, parang hasayaw ako dito ah.
Yun. Magandang ang tangating yan pag wala oh. Para bang pulido. Pulido. Ayun. Napuli-pulido na ano to eh. Bare palidaan ng eroplano oh. Yeah. Yan. Gagawa po tayo ng mabilisang uh, walis po. Marami makaka-relate sa iyo. Sabi kay isang pangwalis lang ng tapahan ah. Walis po ito. Hindi po ari bangyaw. Mukha lang ang bangyaw. Hmm. Sabihin niyo naman kaisan, walis na nga yan ah. Walis po sa bukid ito. Pangsamantala. Nakalimutan po natin magdala ay kami po ay nagpapausok at at utit niya pakita mo, magumanda-ganda. Pulido ano? Ano?
Oo, yeah. Linis.
Ha?
Linis.
Malinis ano? Amin pong wawalisin ang ilalim. Walis pa yung kaisan, asa pinadaming ka, lalo ang kalat. Walis sa siyaw, bukas dadala tayo walis. Mm-hmm.
Atin pong uh, lilinis-linisin eh. Para po pumulido-pulido. Tayo-tayo lang ang linis. Pagkakatapos mo magtanim ng kamatis, linis. Tayo-tayo po. Tatapos din. Huwag mong bibiglain. Hmm. Nangyari ah. Tayo-tayo. Hmm, plastic oh. Lamok. Yari na mga kasi ng kabako. Yari na po. Utay-utay ay. Kaya lang idiklim kami umuwi. Utay-utay. Tamo, tumilong ka oh. Dito oh. Tatakpan ko itong mga to. Baka mamaya ano ng ahas tamo. Tiyan mo ito. Dalawa yan. Yan oh. Yung pa isa. Dalawa.
Nari na oh.
Ha?
Nari.
Oh! Yeah, yeah. Ay, maliliit. Oh, oh. Yeah, yeah. Oh, yeah. Mickey oh. Mickey. Yeah, yeah. Maliliit. Naahon ano. Ayan, adami. Yan. Mickey oh. Yeah, yeah. Oh. Yeah. Ayan, yan, yan, ito. Yan, madali, laki. Yan, ito, yan. Yan, laki. Madali. <laughs> Yan. Laki. Mga kainsan, finally po. Medyo malinis na. Siyempre, tayo lagi may baon ito eh. Hmm. Ngayon. Pero may may baon flashlight.
Ready lagi po tayo, Boy Scout. Yan. Kahit pa paano, natabsan na, nat, nat, natabsan na po natin na rin loob. Isang tabas na laang po. Yari na po yung pulido po ito. Lalayas na po ang mga ahas-ahas diyan. Hmm. Tayo. Tiyagain mo lang. Hindi ba? Yan mga kainsan. Nakita po namin yung uh, nawarki, nakita po namin yung dudugas ng saging. Ayun po. Oh. Yan ang bilis. Ayun oh. Ito yung nakita mo. Yan yung dumadali ng saging.
Dito.
Oo. Nakita ko na naman. Patatlong beses ko na makita. Lagi yan ang bilis eh. Nakita mo, nakakulay parang orange na mapula-pula, no?
Orange.
Yun yung tumitira ng saging utoy. Sana medyo madilim na po eh. Kaya medyo ingat din po kami. Nakita na naman namin po yung ito po ay bago na naman po na kumukuha ng saging dito sa lugar namin. Tara utoy. Delikado. Ta. Na mga kaisang pauwi na po kami. Ay naglilinis pa kami ni Utoy. Kaya kanina ko pa po siya natatanawan. Kanina naandun siya. Tapos dun sa kabila. Naikot lang siya eh. Ta, utoy, delikado yan. Baka biglang pumunta dito. Mahirap na mga kaisan. Yan, nagbibihis po tayo. At uh, ako po'y ano, akala ninyo lang hindi ako nagbibihis mga kaisan. Ako po'y baka, kaya punong-puno lagi yung bag ko. Baka po ang mga damit kong ganito, lima or anim. Ako po'y kada trabaho, kada pahinga, bihis po ng damit. Gawa ng delikado po sa katawan. Baka po magkasakit sa baga. Hmm, hindi nga lang po halata nagpapalit dahil tulad-tulad po ang ating damit. Dali ito.
Tara. Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. Delikado. Iba na naman yan. Oo, taga saan yan. Yung, ang mga nakuha po mga kaisan, hindi po taga, taga dito sa amin. Dayo din po. Mm. Yung po mga taga dito sa mga kapit-kapit bahay namin, hindi po. Minsan po ay kabila. Bali, tapos na po yung ating nililinis. Nai po. Uh. Mga isang walisan pa. At uh, tatapusin po sana namin tapos na tapos. Eh, nakita nga po namin may paikot-ikot. Yan, busit kasama ko po si Yuan. Dalawa po kami. Yan po yung minsan inabagat ko na rin diyan. Yan, makita po naman mga kaisan ninyo. Ay maganda na po. Kaisan. Uuwi na kami ni Utoy. Ito. Maya-maya pa sana kami ay. Ito, Utoy. Patay na yung ilo, Utoy. Tayo sa iba dadaan. Doon tayo iikot sa kabila. Bale, mag-iiba po ng way kami. Baka mamaya may kasama po ay. Natanawan mo, Utoy. Lumubog na. Bilis eh, no? Bilis. Akala siguro tayo nakaalis na. Mga dayo. Okay lang po manghingi na saging. Ang masama ay mga hindi po taga dito sa amin. Baka po mamaya ay okay lang kuhanin. Wag lang ang gawa ng masama po ba. Takot din po kami. Ito, ito eh. Nung minsan po ay nahuli ko na sa akto. Kaya lang hindi ko siya malapitan. Dahil baka po may mga dala din. Yung delikado po. Minumukhaan ko laang siya. Ay, ito eh. Minumukhaan ko laang pero hindi ko po mamukhaan mga kainsan. Dayo. Ah, mga kaisan, maraming salamat po. Ibang way na po tayo nadaan. Hindi po talaga sa amin dinadaanan.
Dilim. Hindi naman po, hindi naman po kami pwedeng mag-ilaw mga kainsan. Matatanawan po. Kita mo pa ba ito eh? Kita mo ba?
Hindi.
Yan mga kainsan. Safe na po kami nakauwi ni Yuan. Dito na po kami sa tabing kalsada po. Malapit na po kami. Parang yun yung ano, yung nahuli ni Kabis pa rin na nangunguhang papaya. Hindi ko lang alam kung sure kung yun. Yun din yung umi-area dito sa amin eh. Yan mga kainsan, dito pa rin po kami sa daan. Nag-iisip po kami ni Yuan. Bakit gabing-gabi na? Ano ito eh?
Oo.
Hindi dapat ay ano, ano? Gabing-gabi na. Abay na. Ba't yun ina nandun sa may tanaw sa may kabilang sagingan. Tapos inandun sa kabila na naman. Naka tatlong beses siyang pasilip-silip utoy ay. Kung anong ating ginagawa. Hindi kaya followers natin, yung picture pagkagabi naman.
Oo, hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi ano. Dapat ay lumapit na.